Patay ang usa ka lalaki human gipusil sulod sa usa ka bus sa Carmen, Davao del Norte. Nakaalerto si John D. Esteban.
Sulod ni ining bus, nakabsan sa iyang kinabuhi ang usa ka lalaking pasahero 1:30 Sabado sa hapon sa Barangay Santo Niño, Carmen, Davao del Norte. Sumala sa Carmen Municipal Police, ang biktima, 54 anyos ug usa ka negosyante. Apan wala na una gibutyag sa otoridad kung unsa ang negosyo niini tungod nagpadayon pa ang investigasyon. Sa Maharlika Highway sa Tagum City, misakay sa bus padulong Davao City ang biktima. Sa likod siya nakalingkod. Samtang sa timog sa Tagum, misakay sa susamang bus ang duha ka armadong lalaki. 1.5 kilometers ang gilayon gikan sa gisakyan sa biktima. Gidulit og pusil punting sa ulo ang biktima. Gisikwat sa usa sa mga sospek ang itom nga bag sa biktima nga gituohang dunay sulod kwarta.
Tindog man gud sila kay puno ang ato ang bus ato nga time. Pag-abot na diri sa may kuan Carmen area, dito na may nagbaba ng mga pasahero. Dito na naka kita og chance ang katong gunman nga mo position siya dito sa pinakalikod sa biktima.
Kining isa lookout.
Yes, ma'am, nasa tubangan. According sa katong pasahero, katapad sa biktima, singit to nga, duko lang mo kung di mo gusto madamay. That means, i-target lang to niya tong victim.
Human sa krimen, nangilog pa og motorsiklo ang mga sospek dayon paspas nga misibat.
After ang panghitabo, gipahunong nila ang bus, ninaog sila sa bus, and then na sila gipara nga motor, gitiunan nila og baril. Mao na to ilang gihimo naging away.
Nagtuo ang kapulisan nga gisundan na ang biktima ug duna pay laing kauban. Nailhan na ang duha ka sospek kinsa gawas nun pa hangtod karon. Nagpadayon pa ang hot pursuit operation. Ginasuta pasab sa kapulisan ang motibo sa krimen. Sumala sa kapulisan, ang insidente mihatag og trauma sa mga pasahero nga sakay sa maong bus. Gisulayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa pamilya sa biktima. Nailhan na ang mga sospek ug duna na gihuptan nga CCTV footage ang kapulisan. Sa karon, mas gipakusgan nila ang checkpoint operation, visibility ug intelligence monitoring. Pahimangno nila sa mga bus driver ug operator.
Iwasan unta nato nga magpasakay along the national highway. Siguro para malikayan nato, basig na pay moabot nga ani nga insidente.
John D. Esteban, 1 Mindanao.